Valbuena, mga kasama natin, Chairman ng Manibela. Sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito.
Ma'am Lourdes, magandang hapon po at uh, magandang hapon po sa ating mga kababayan.
Yung galing po mismo sa inyo, sir, no, napagdesisyonan po ng inyong grupo na magsagawa po ng tigil pasada, kailan po ito at bakit?
Uh, ang uh, tigil pasada po namin ay uh, simula po sa Lunes hanggang uh, Miyerkules po, March twenty-four to twenty-six. Sa kadahilanan, uh, hindi kami makabiyahe ng maayos uh, dahil nga sa panghuhuli ng mga enforcers ng L G U, dahil po hindi na kami in-extend at uh, yung datos na ibinigay ng uh, L T F R B ay pawang mga kasinungalingan dahil kahapon in-interview po si Secretary Vince Dizon, ang lumalabas ay forty-three percent lamang ang uh, talagang nag-consolidate, malayong malayo dun sa eighty-six percent na pinakita ng L T F R B at ang uh, dating pamunuan ng uh, D O T R.
Mm.
At uh, dahil sa maling datos na yan, na kung saan nagdesisyon ng ating Pangulo na wag na po kaming i-extend at wag na kaming mamasada.
Mm-mm. Okay, Lina.
So, dapat managot po itong mga to.
Mm-mm. Go ahead, sir. Okay, sandali. Um, uh, pero sir, uh, wala, wala naman pong may sinabi ba na hindi kayo dapat hulihin? May dahilan ba para hindi kayo hulihin or dapat kayong hulihin?
Kapag hindi po kami nakapag-consolidate, uh, ihuhulihin po kami.
Oo.
Wala naman pong provision doon sa mga prangkisa natin.
Ah, pero, mm.
At labag nga po sa na kami ay piliting sumali sa mga kooperatiba.
Mm. Pero hindi po kayo napag, na, ibig sabihin, sir, kahit hindi ka na nakapag-consolidate, wala sa provision na huhulihin kayo. Ganun ba yon?
Opo, wala naman dapat, uh, hindi kami dapat hulihin, pero ang pinakamababa pong multa kapag kami nahuli ay twelve thousand. At ang, itong isang pinakamalaki ay fifty thousand, itong isang nahuli sa amin na miyembro po ng Manibela, Ma'am Lourdes.
Mm. Mm.
Kaya mabigat po sa amin ito dahil buong kabuhayan na po yung kinukuha sa amin, hindi po ito basta mul- simpleng multa lamang.
Okay, sandali po. Opo. Mm. Bakit?
At nakita natin na kaya kami hinuhuli eh dahil nga po dito sa pagmamatigas nila na na eighty-six percent na o eighty-six percent na ang nag-comply, wag na natin silang uh, i-renew, wag na natin silang i-rehistro dahil sapat na ito.
Mm. Sino pong nila?
Ang L T F R B at yung dating pamunuan po ng uh, D O T R,
Okay. Uh, balikan ko ba, bago yan, no? Bakit po napakatagal ho yata ng tigil pasada? Uh, Lunes hanggang Miyerkules, eto ho ba ay nationwide or Metro Manila lang?
opo, nationwide, nationwide po ito, Ma'am Lourdes, ano?
Mm-mm.
Kasi ang sinasabi nila, kung eighty, eighty-six percent na yan na na, na kasinungalingan. Kung hindi man namin mapaparalyze ang uh, ang uh, transportasyon, ibig sabihin tama yung eighty-six percent nila. Kung mapaparalyze namin, talagang mas mal- maling-mali yung pagpapatupad nila ng implementasyon ng uh, P U B M P na basta na lang kami tanggalan ng hanap buhay.
Mm-mm. Uh, more or less, ilan po yung lalahok sa inyong miyembro, Chairman?
Nasa one hundred fifty thousand po siguro ito nationwide, uh, Ma'am Lourdes, dito po sa sa N C R po, ng mga nasa four hundred routes po ito o mahigit pa.
Oh. Oh, pero ito ho ba'y whole day? Ibig sabihin kasi minsan meron kayong tigil pasada na peak hours lamang, uh, pero sa ibang oras pinapayagan naman yung ibang miyembro nyong pumasada.
Depende po, depende po sa sitwasyon, magiging sitwasyon sa Lunes hanggang Miyerkules po, Ma'am Lourdes.
Mm-mm. Okay. O linawin ko lang, depende pa rin sa resulta sa Lunes hanggang Miyerkules kung may susunod pang tigil pasada.
Kasi ang uh, ano nga namin, gusto namin sana bukas na o sa makalawa na kasi talagang uh, yung yung nakita namin na datos na inilabas ng uh, D O T R, totoong datos, sila na mismo ang umamin yan.
Mm.
Paano mo ngayon pasi, paano ngayon pasisinungalingan ng L T F R B yan? Eh, mismong D O T R secretary na ang nagsabi. O di dapat sibakin itong mga nasa L T F R B dahil disloyalty sa bansa natin.
Okay. Mm. Mm.
Ang uh, ginawa nito, mga inefficient itong trabaho na ginagawa nila, unprofessional itong uh, pinaggagawa ng L T F R B.
Uh, Chairman, nagkaroon na ba ng pag Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon na makapag-usap or makipag-usap sa bagong talagang D O T R Secretary kay Dizon?
Nakapasok po. Opo. February twenty-five po nung pumunta kami ng uh, opisina ng D O T R, di naman po kami nakapasok sa kadahilanan daw na na kakausapin pa yung ganito, yung ganon. So naghintay po kami hanggang sa wala naman po kaming mahantay sa kanila.
So hindi talaga niya kayo hinarap, wala pong assurance na uh, tuloy o hindi ang implementation ng P U V M.
Eh, papogi lang po yung suspension na sinasabi nila. Kung talagang alam niya na may problema na, bakit hindi patupad kaagad yung suspension, yung suspension order.
Uh, uh-huh.
At kung nakikinig siya sa, sana sa Senado, isipin niyo, dalawampu't dalawang senador ang pumirma dyan nung nakaraang taon, bakit hindi ito in-implement?
Oh, pero sabi niya ho kasi uh, talagang gusto raw ni Pangulong Marcos na maipatupad po ito.
Tama naman po, wala naman pong problema doon sa pagpapatupad.
Mm-mm.
Pero mali nga po yung paraan, Ma'am Lourdes, na basta na lang kaming tanggalin.
Mm-mm.
O edi yung mga nauna pong nag-consolidate, edi go na natin kung gusto na po nilang mag-modernize. Hindi naman po pinipigilan eh. Ito kaming mga, hindi pa namin matanggap yung sistema na ginagawa nila o implementasyon na ginagawa ng D O T R at ng L T F R B. Ito sana yung masolusyonan natin na Bakit nga ba hindi na kami pinapautang ng, ng uh, Land Bank at uh, D B P?
Mm-mm.
Hindi ba't yung mga nauna, ang sagot ng, ng uh, mga bangko ay bankrupt, pati yung pondo na para doon sa programa ay ubos na at wala naman bumabalik.
Mm.
Ibig sabihin, mali talaga yung implementasyon.
Mm.
May problema talagang malaki.
Mm. Okay. Sa, sabi naman ho ng kabila ay kung pagbibigyan po yung gusto ho ninyo ay unfair sa mga nag-consolidate na.
Hindi, dapat hindi nila tinitignan doon sa unfair.
Mm.
Ibig bang sabihin kung unfair ito, napilitan lang sila? Kasi kung gusto mo yan, hindi mo sasabihin unfair. Kung, kung maganda yung programa, hindi mo sasabihin unfair kasi uh, advantage mo yon bilang nag-consolidate kung maganda po talaga yung programa.
Mm.
Kasi gusto nila, madamay kami doon sa maling pinasukan nila.
Mm.
Kumbaga, damay-damay na to, unfair yan. Kung nag-consolidate kami, nabaon kami sa utang, nagka-problema kami, dapat magka-problema din kayo. <laughs> Di ba ba?
Di, oo.
Ganun ang ibig sabihin nun.
Mm.
Ay, wala naman pong maiharap sa atin na successful na kooperatiba na talagang uh, nakakabayad siya. Eh, ang, ang sabi nga ng bangko, uh, sige, uh, yung uh, interest na lang muna ang bayaran ninyo kaysa hatakin namin yung sasakyan, gagastos kami ng uh, garahe, hindi naman may bibiyahe yan.
Mm.
Eh kailan pa matatapos kung sampung taon na kami bumibiyahe, puro interest lang po yung uh, binabayaran at uh, kailan matatapos yung principal nito?
Mm. Mm, okay. Ano pong inaasahan ninyo rito kay Secretary Dizon, Chairman?
Inaasahan natin na mas, hindi lang po masus, masuspend at mapag-usapan yung uh, pagpapatupad ng P U B M P. Kaya nga, paulit-ulit po natin sinasabi, hindi naman kami against dyan. Maling-mali lang po talaga yung implementasyon. Iharap nila sa atin, kumuha sila ng uh, dokumento, sabihin ng bangko na itong mga to ay successful. Pangalawa ho, yung uh, pag- pag-traidor sa atin, pagsisinungaling ng mga taga-L T F R B. Hindi po katanggap-tanggap yan sa isa sa bansa natin na yung mga namumuno ay puro kasinungalingan ang pinapakita at uh, pinaparamdam sa taong bayan, lalo na sa presidente. Na pinaikot mo lamang yung presidente natin.
Mm.
Eh, ang datos lang pala, ayon kay Secretary Vince Dizon, forty-three percent. Uh, mix pa ito ng uh, hindi lang jeepney, kasama po yung U B Express at saka mga buses.
Mm.
And then ang pinapa, sinasabi nila, eighty-six percent na ang nag-consolidate.
Okay. Ah, uh, sa tingin,
Hindi ho ba't kasinungalingan yan na dapat eh, makasuhan tong mga to sa ombudsman, hindi lang po basta tanggalin.
uh, hindi niyo ba gagawin yon, Chairman?
Anti-graft yan. Uh, yung mga, yung mga, may mga nakalap na po kami, yung mga resibo ng mga huli, kung bakit po kami uh, nagpa-press con ngayon at magkakasa ng ano, kasama po yun doon sa mga gagawin po natin.
Okay, linawin ko lang.
Pero dapat po ang immediate sana ma masuspend o matanggal itong mga to.
Go ahead. Maghahain po kayo ng kaso sa Ombudsman laban sa mga kawani at opisyal ng L T F R B.
Tama po kayo, uh, Ma'am Lourdes.
Mm-mm-mm. Oo. Sir, sa inyo po mensahe sa ating mga tagapakinig, kaugnay po ng malawakan at nationwide na tigil pasada sa Lunes hanggang Miyerkules.
Sa ating pong mga kasamahan, manatili po tayong nagkakaisa na alam natin na pinahirapan talaga tayo ng programa doon sa maling uh, implementasyon nito na inuna, uh, parang chicken and egg ang nangyari sa atin. At doon sa ating mga mahal na mananakay, maunawaan ninyo kasi po tinanggalan kami ng kabuhayan, tinanggalan kami ng uh, mga dokumento, legal na dokumento, tinuring kaming kriminal, inaaresto kami, pinepenalize kami. Alam namin mahirap po ang sumakay, pero kami ho, mawawalan ng hanap buhay. Kayo po, alam namin, malilate kayo, mahirapan kayong sumakay, pero nandiyan pa rin po yung trabaho ninyo. Sana maintindihan niyo po kami. Mahirap po itong pinagdadaanan po namin, Ma'am Lourdes, pero nanghihingi po kami ng paumanhin.
Chairman. Mm-mm. Chairman, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayo. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, mabuhay po kayo.
D Z X L.